Sa mundo ng modifications, hindi to tungkol dun sa pagandahan lang basta ng gawa. Kasi ang binibenta natin dito, experience. Maganda nga gawa mo sa akin, tol. Saan mo naman ginawa yung motorsiklo ko? Diba? Ano yung ikakwento niya? Maganda yung gawa sa akin kaso hindi ganun ka presentable, pre. Ngayon, ang ano yung downsides niya? Hindi ka makapag-demand ng price mo. Hindi mo masabi na katama-tama po yung binigay ko sa inyo kasi yung facilities po na meron kami. So, hindi ka makapag-demand. Hindi ka rin makapagsabi na okay naman po yung binigay namin sa inyong serbisyo, ah. May libre naman pong pagkain, ah. Pero dahil may napupuna pa rin siya, dumi naman ng tindahan ninyo eh. Pinakain mo nga ako, pero yung dumi ng ano tumatatak sa kanya, nakikita niya. Minsan yung mga ino-offer natin ng mga libre, hindi na nila napapansin. So, kung ikaw, kung yung mindset mo is dapat hanggat maaari maging complete, maging maliit na lang yung butas, maging maayos, maging presentable na pag pumunta sila doon, mura, pero maganda. Kasi ito ah, lumalaki competitions ninyo eh. Yung kaninang pinakita mo sa akin, na gumagawa na ginagrinder, tapos pag hinalintulad ko siya, pre, mas maganda nga yung gawa mo, oo. Pero tol, pareho ng area eh. Hindi mo ngayon maihati yung part na, teka lang, this is me, second level, first level yan. Bakit? Pareho pa rin kayo ng output eh. Isa pa rin yung nagawa ninyo eh, disc brake conversion pa rin eh. Pero kung naigawa mo, sige, nasa mga magugulo kang gumagawa, pero kami naka-standard kami. Kahit punahin kami ng social media, sir, yung locations namin maayos. Tignan mo yung mga mekaniko namin maayos. Ngayon, kung may mga konting butas, malulusutan mo kagad. So, ang point ko dito is, kapag nag-create tayo ng business, hindi lang to tungkol dun sa service na binibigay natin sa customers. Minsan may facilities din at saka communication to the customers. Dapat magbabangga yon. Kasi ang pinakamahalaga sa customers is the experience. Na once na pumunta siya doon is okay siya, relax siya. Pupunta ako kay Angel kasi sa lahat ng nakita ko mga nagmo-modified, siya yung pinakamagandang shop na nakita ko. Pero yung price niya, hindi nagkakalayo doon sa mga nasa. So para may pride ka na masasabi na yung area mo is maganda, maayos, malinis.